Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang ating menu ngayon. May karne tayong gitong giniling, sibuyas at bawang. Iginisa ko muna siya. Tapos, saka ko inilagay itong beans. Isinama ko na rin itong <clears throat> yung gitna ng repolyo. At may dalawa tayo dito hita ng manok. Iniluto ko lang siya ng pangmabilisan. At ito po yung ating pasta, tagliatelle ang tawag dito. Isasama ko na rin itong zucchini kaysa masayang. At ito ating repolyo, yan ay gitna, kaya mamaya ko siya ilalagay. Kaya nagpapainit na rin tayo ng tubig. At ito ilalagay na rin maya-maya natin yung ibang gulay kasi ito ay madali lang siyang maluto. Pero pinrito ko muna siya. Inuna ko yung manok at nang madali siyang maluto. Yan o, nag-umpisa na siya. Para isang lutuan na lang. Yan ang ating menu ngayon. Ngayon pananghalian. Ayan, nagtubig po ako ng kaunting-kaunti lang para siya ay maluto yung hita ng manok. Ngayon, sa isang tabi ko lang siya inilagay. Ilalagay ko naman itong ating zucchini sa ibabaw. At para habang niluluto natin yung manok, parang binabapuri lang siya. At mamaya ko siya paghahalu-haluin. Yan guys, paiga na yung tubig at saka medyo okay na yung manok. Ito namang zucchini, hahaluin ko na sila. At baka naman yung nasa ilalim na ibang gulay ay malutong maigi. Ayan. Kasi madali lang naman yung maluto yung zucchini. Dinamihan ko ng gulay dahil para ko hindi luto ng luto. Yeah, medyo okay na yung ating zucchini. Lagay ko naman tong ating repolyo. Hi guys, yan, luto na po yung ating nilutong gulay na may karneng giniling at saka manok. Ito na lang daw po ang aming kakainin kasi pinakita ko sa aking amo. Eh, ito na lang daw po kasi madami. Okay na raw po yun sa kanya dahil may karne rin naman po siya. Kaya yung pasta hindi na po. Ayan, ito na po ang finished product. Kain na po kayo. Salamat po sa panonood. God bless po. Bye-bye.